Hello! Good morning, good morning, good morning. Ayan o. Pupunta kami sa halamanan kahit maulan. Ay aming pajero papatay-patay.
Yan.
Ayan.
Oh, po ang aming tag-ulan.
Sige. Oh. Umpisa na ang tagulan. Umpisa na.
Araw ng Lunes, mapagpalang umaga ng Panginoon. Thank you, Lord, sa lahat ng blessing. Lalong-lalo na ang magandang buhay na pinagkaloob sa aming pamilya at sa bawat isa sa atin, na naroon lagi ang gabay ni Lord. Thank you sa lahat ng blessing at patuloy na patuloy na gabay sa aming pamilya. Thank you. Ito po kami ngayon, araw ng Lunes. Magbibisita po kami sa aming gulayan at medyo po mula na kagabi hanggang ngayon po ay nagsimula na ang ulan. Ay magbibisita po kami at titingnan namin kung natuloy ang aming paghamas sa aming halamanan. Kasama ko po si Papa DHING TV WhatsApp na huwag niyo kalilimutan ang aming mga programa ng aming video.
Yehey!
Amami, yan, ang isang magsasaka OFW ang magbubukid.
Yehey! Ayan o. Ayan o. Oh.
Yan.
Okay, ha? Ah, sige.
Lagi po kami magkasamang magpartner. Saan man na ako kami pumunta, lagi kami kasama.
Sa sulok ng daigdig, magkasama kami mag-asawa. Okay?
Yan.
Patay mo na. Opo. So, yung ating kanya yun, inula na.
Oh, ganda nito ng pagkaka.
Maganda sa halaman ito, kung pagkakaulan ito. Ayan o, dapang ko, di bang kamatis oh, hindi na talian.
Ari, ari. Ari papa na. Ay, may tali. Kaso lang, hindi natali.
Hindi mo talian, oh. Ayan, dadapa na. Patatalian ko sa dalawa. Pag nagtag-ulan talaga, eh, dadapain ng maganda. Hmm? Wala, hindi pa nakakakuha eh. Oh. Ito yung kamatis diyan, mama, oh. Hindi yung padapa. Ito, dapa. Hmm?
Ano ang problema dito?
Tapang mo, ma.
Sa ilalim.
Tapang mo.
Ari ang problema.
Ang daming bagsak SILI, oh.
Oo nga naman.
Oh, kaya nga sabi ko patutukudan, hindi patukudan yun. Ito mo, maaari ka makuhan.
Ari po ang ate, kat manguha tayo.
Oh, ito mo. Oh, dapa. Nilalambot ang ano niya, puno, oh. Ikaw. Ay, ito mo, re. Mama, oh. Ito mo, kung gaano katibay. Ay, ang kamatis. Ito mo.
Oh. Ay, lislis eh. Upo, ay sa layo naman ng... Sa layo ba namang ari ng tukod? Ay, lislis eh, oh. Ay, oh. Luwag ang mga tali, kaya kaya ano. Lislis. Dapa ang sili. Sayang talaga. Sayang aking sili, oh. Laglag. Laglag ang sili. Dapa. Hindi pa tukudan ito. Ano, si pati kamatis. Dapa lahat ay. Pati kamatis.
Ay, are, lagyan mo kaya ng daan, tubig.
Ha?
Lagyan mo kaya, napalaman mo kaya, are.
Alin?
Para bumaba ang tubig din eh.
Ha?
Para bumaba ang tubig din ni Papa ko.
Teka, tignan ko muna rin.
Are?
Ay, oh, laglag ang mga sili.
Ay. Ay, normal yan. Gawa pagkakaulan, bago ang daming bunga.
O, lalambot ang ano,
Lumambot ang puno.
puno. Ay, ba't talaga inuna nila?
Ay, ay, tare.
Sabi ko yung unahin eh.
Walang problema naman. Di gayon din.
Ala. Ito ang unahin. Ay, ito na may kuwan, ay, baligtas. Ay, lalo, humirap. Okay, ay. Laglag. Oh, bukas. Kinakailangan namin makuha ang bunga. Dahil ay, laglag ang ano, laglag ang sili. Oh. Kinakailangan makuha ang bunga ng mga sili. Diyan, mama, sa bago kay Lulit. Kinakailangan ko, no, laglag ang ating sili. Talaga naman, oh. Dami. Dami sayang. Oh. Nasira ang ating mga ano. Konting ulan lang, eh, lumaglag na.
Kaunting ulan lang, laglag na. Dapa ang ating mga sili talaga, ating mga gulay. Kamatis. Magaling yung may ano, yung may tukod na ano na kamatis ay hindi lumaglag. Ito walang mga tukod. Ayan oh. Siyempre lalambot ang puno, mabigat ang bunga. Napakadaming bunga. Ayan. Madaming bunga kasi, kaya laglag. Wala tayong magagawa. Talagang tanggapin natin yung kanyang pangyayari. Tingnan natin kung kailan natin marirecover, kung marirecover natin o ano. Kung kasi algo. Sana ma-recover. Yun o, si Mrs. Umalis na yung mga tao dahil may trabaho, paano makapagkunyan, yun, oh? Hindi naman naulan. Siya nga naman, paano ano gagawin pang trabaho? Ano gagawin ko yung trabaho dyan? Hindi naulan. Hindi naman makapagtrabaho na naulan. Anong buhay ito? Oh. Kawawa, sayang kamatis. Sayang aming mga gulay. Namatay nang walang pahisus. Nabagsak sa ulan. Eh, sa sobrang dami ng bunga. Yan oh. Ha? Ilang kilo ba kailangan? Nakasili. Ha? Isang kilo lang sili. Ha?
Hindi na ako kumuha sa luma at nang.
Hindi tayo manguha. Sige. Eh. Bagsak ating kamatis. Sayang talaga. Ya, sili.
Itong kamatis natin, ito nakatulay. Ito may mga ano. Kasi Mrs. yun nangunguha, oh.
Ba't nga ito yung nakatulay?
Ha?
Matanda na.
Alin?
Ito.
Oh, malaki lang puno mama niya, matitigas na yan. Kaya yung sili na yan ay nakatulay.
Ah, kaya.
Ari mga bago, ay talagang ari hindi. Oh,
Bago hitik pa ang bunga, no?
Ay hitik ang bunga. Kaya gayan. Ito tayo manguha din. Manguha din ako ng sili. Wala, okay lang. Eh, sana naman huwag umulan bukas sa pamuti.
Ito nakaulan na. Wala na ngayon eh.
May low pressure eh. Yung delikado ang ating gulayan. Delikado. Ay, oh, ikaw namimerde pa eh. Yung sili.
<laughs>
Ay, halata mo, ari kabila, ito wala pang fertilizer. Yung kabila, nagkaroon na nalagyan ha. Hindi pa tatapos nila. Hindi.
Hindi pa natalab. Meron pa rin.
Ha?
Meron na yan. Hindi pa lang natalab.
Ah, meron ka daw ito?
Okay.
Ah, hindi pala natalab, oh. Yan pala naman lahat meron na. Hindi pala natalab. Kaya hindi mo naman makuha, no? Okay. Ha, yan ang po yan ang ngayon ang ating update sa ating silihan, ano, sa ating gulayan. Ito, kami manguha lang muna ng sili. Commander. Sili pansigang. Maganda rin kasi mahaba na. Yung matitibay na ang lasa na rin. Matatapang. Ito, baba. Puti na eh, matatapang na ito. Sa kilo lang, ano? Ha?
Yung malalaki.
Mga tuwid lang. Haba na, oh. Ganda, oh.
Ang ganda nga, ma.
Ganda ng bunga, ha? Ito kaya hindi ito, alam mo kaya ito, yan, oh, matibay na yan, mama, oh. Ah. Lalaki, oh.
Ano na?
Yan na. Ito yung isa, hindi pa natalabang fertilizer na isa.
Nakakatuwa naman ang aming sili.
Ito talaga ito hindi kaya, oh. Matibay ito. Dami bunga. Dami binigay itong pera sa amin, ha?
Ang dami. Ayan po, mga sili.
Talaga ito, eh.
Thank you sa inyo.
Lalaki, oh. Ganda ng bunga niya.
Pili ni Papa ng malalaki.
Yan.
Sayang naman.
Okay. Kilo, may isang kilo siguro yan. Wala pa. Wala siguro. Ang pan-dynamite pa rin, oh. Wala pa rin. Ganda ng bunga, oh. Ah, ang gaganda ng bunga ng sili. Oh, sus ko. Lalo yung bago, oh. Yung bago di amin sili na rin, na dumapa. Kinakailangan makuha na rin dahil ari pag dumapa kasi yan, masisira ang bunga. So, ang tendency, mabubulok, di ba? Kaya kailangan makuha siya. Makuha.
Nakita mo yung hinog? Kamatis?
Hinog na sili?
Kamatis.
Kamatis meron na?
Wala eh.
Ha?
Hinog.
Nasaan?
Eh.
Ah.
Ang ko.
Eh, siyempre tag-ulan. Umulan. Yan oh.
Hindi, hinog na yun. Matagal na yun eh.
Kinain ng uod. Yan.
Sige, ganyan nga, may ganyan.
Mainit eh. No. Yan oh. Ganda na sili natin. Ang kamatis oh. Ah, kung hindi ko na kaya ng gawaan ka ng ganyan, dapa na naman niya kagaya nun, no?
Dala daw, are, mahal.
Ha?
Dala daw, are.
Kurang pa yata ni mama. Ah, meron na?
Ay, di kaya na.
Ari, puro sili, no?
Ako ka nakabayo. Ba't are? Ano kaya ito?
Ano?
Nakain ito.
Bakit?
Dito sa kamatis.
Sira? Hmm. Saan? Ay, ano yan, mama? Sa init at lamig yan. Okay. Nasira ang kamatis, may mga sira sa init at lamig. Init. Tapos ngayon, biglang lumamig, nasira. Biglang inulan. Yan, yan, oh, bulok, oh. Kinakain.
Iuhod eh.
Parasite. Isa yan kay Tano, sabi ko, spray ng ano yan. Oh, dami may tama, oh.
Dami may tama sa bunga.
Sa bunga. Hmm. Ang dami, ayan, oh. Hmm. Tama sa bunga, oh. Yeah, ako. Ako. Nanalsik na ang aming pinanguhan ni Mrs. Nasili. Oh. Hmm. Ang dami. Ang dami nga. Yung mga tama nga. Yung tinamaan. Oh, may malalaki.
Ano kaya maganda pang spray dito?
Big nga, ano ito? Parasite. Kaya nga, kakausapin natin si Tano kung bakit nagkakagaya. Ang dami, mama, oh. May mga kagat, ah. Ang dami may tama, oh. Sayang ang kamatis, oh. Yan, oh. May nangangain. Ano? Yung uod. May uod ng kamatis.
Ano kaya ang Ano kaya yan?
Uod mama, uod. Yan oh. Oh, sinisira lang oh.
Oo nga eh.
Sinisira lang konti eh. Nalalayasan oh. Ang dami. Pa hindi ito na spray. Spray natin ng pan.
Ano kaya magandang pang-spray din eh.
Ang dami, ang ganda ng bunga oh. Ang dami siya oh. Oh. Tara, ang dami.
Hindi rin matutuloy kung may mga sirang ito.
Eh, wala na rin yan. Tara. Tara, ating kausap si Talo doon. Kung pwede sila magtali ngayon. May mga kaputi naman sila. No. Dahil baka magulan eh. Kung titigil lang ngayon maghapon. Ay, oy, dapa ay. Yung mga uhod, yung ano, uhod ano.
Ang dinadali yung bunga eh.
Bunga. Sige, yan na. Yan oh. Uhod, uhod yan mama, uhod. Yan oh. Uhod.
Uhod nga, dami uhod.
Oh, no, oh. Yan oh. Oh, ay, uhod oh. Uhod. Nandito na spray eh. Eh, pa-spray ko kay Talo yan. Ano uhod. Okay. Ah, mama. Babay na muna tayo at bukas naman uli ha. Pangunguha, mama. Adjust na mama ha.
Bye-bye!
Oh.
Thank you! Nag-check po kami dito ng aming mga gulayan.
Thank you.
Eh, medyo may mga tama ang kamatis. Sayang. May isang kilo na kaya, Papa, yun?
Sige ha. Meron na rin. Meron na.
Tingnan mo.
Kumuha pa yung ibang malalaki dyan ha.
Paano lalagyan doon?
Sige na, babay na.